Yes.
From Last na to dere.
Andito na kami.
Mami.
So, mao na siyang entrance. Ah. This is the
Hi, mga labs! For today's video, kay padong mi sa Monte Cueva.
Baktas-baktas mi kay mongadto na sad mig Monte Cueva, o di ba? Suliton ang pagngari sa Maasin. Kay sige lang kuno mig hanginan and then Mama Mary. Sa Monte Cueva murag musuko na sila. Kay kapoy. Kana ito ra ay.
Oh.
Kana kanang bay?
Kana to.
Kanang bay lagi na maklaro.
Sige, ko tablagod kung di makalahos aw. Aw.
Lahos mo kay na to'y kuan ka ng imnanan ha. Imnanan. Hugoy wa ka nagdag tumbler uy, kalagot jud ka ano niya oy.
So ito na nga, mga labs, naglalakad na kami papuntang entrance ng Monte Cueva. So medyo distansya to sa kalsada, so kailangan mong maglakad. Pero hindi naman masyadong kalayuan. So makakadaan ka ng mga kabahayan at saka merong maliit na tulay. So ito na siya, kung makikita nyo, merong pader na ito na yung pinaka-entrance niya. So ayan, so bago tayo makakapasok or makakaakyat doon sa taas, Kailangan muna nating mag-attendance kasi isusulat muna natin yung mga pangalan.
Exit.
So ganito yung paraan nila dito. Kailangan mong mag-attendance at isulat kung saang lugar ka galing. Ayan, matapos nga namin mag-attendance ay inumpisa na namin maglakad papunta dun sa hagdanan sa pinakapaa talaga ng bundok na aakyatin namin.
Matinding bakbakan na naman to.
So, <laughs> Nagulat pa nga kami pag-attendance namin kasi mostly taga Ormoc yung mga bumisita dito ngayon. O, di ba? Ang daming taga Ormoc na dumayo talaga dito sa Monte Cueva, dito sa Maasin. So, ito yung pinaka paa ng hagdan. So dito na tayo mag-uumpisang umakyat at dito matitest kung gaano pa kalakas yung mga tuhod natin pagdating sa akyatan, di ba?
Yes, good morning. So, mao ni siya ang first Oh, so naa pa mi sa medyo ubos-ubos pa jud siya.
Yan, tumbler.
Bahala ka da.
Nabas siya na unta. Kunden. Kunden.
Ah. So nakabot na mi sa first nga station.
Station.
Kani second station na sad ni. Da. Oh. Where? So naa na mi sa third station. Ah. Kaya yan. Upcoming fourth station na. Na, di ko nun niya kaya. <laughs> Tara, tara, babot sa ubos. Sige na siyang palibot.
Kita siya sa <laughs> Angad siya sa langit.
<laughs> Angat siya. Di na ko. Eh. Magbabot ako diri. Ah. Oh, fifth station na siya. Ito pa jud siya sa ibabaw jud sa bungtod. Kung sa ubos ka magtanaw, di mo masabtan nga naa day kuweba nga nasa chapel kay puro kakahuyan kay kakahuyan man jud palibot. Pero
Kita man wala sa tuhod.
So, nagtambay sa mi kadali. Ay, kuan man. Ay, kay pagsandig ka na puro na na taya imo. Puro taya imo kuan. So, naa na siya, oh. Naa ni Saka. Aha. See? Kung naka sa ubos magkita, wa jud kayo makita nga naa day hagdanan pataas kay puno siya kakahuyan jud. Pero nindot sa ang palibot kay ngano. So way init karon, so sakto ra.
Wala gud.
Sakto ra kaayo. Nakabugnaw ang palibot.
Mas okay ang panaog kay dili kay hagdan. Murag hagdan duha ka akra. Duha ka ang-ang.
Hello, madlang people, mabuhay. Mini, miss you.
Grabe baratag mga powers. Hanginan, Mama Mary. Cueva. Tapos asa man taron, wala ko itagdaga.
Imagine.
Imagine all the people. Nandito na.
Imagine ha. Oh. Wala siya ang amo nga to paubos, no. Pwede na siya kakahuyan niya tag-as.
Galing dun sa baba.
See?
Video ko.
Oh.
Grabe. Nay nagtingog nga di ka ng Morgangs. Pero in fairness, dili siya init bugnaw.
Maliliit pa kahoy, no? No? Maliliit pa.
Mama kami?
Yes.
From Last na to dere.
Andito na kami.
Mami.
So, mao na siyang entrance. Ah. This is the Monte Cueva. Mary, thank you. Papa Jesus. Kaya na naghapon na mga pari. Silence.
Monte Cueva. Hi!
So, nakarating din kami sa taas, mga loves. So, ito na yung loob ng kuweba. So, kung makikita nyo, ang dami-daming rock formation at meron talaga ditong ano, maraming upuan kasi ginawa nila itong ano, church. Dito nagmimisa yung pari every Sunday and gaya ngayon ay Holy Week, so 'di ba? So napaka-holy ng place na to. Tapos hindi talaga to siya man-made, mga loves. Nature talaga to kuweba na to. Bali in-enhance na lang nila. O, 'di ba? Ginawa nilang simbahan. Tapos yung nag ano dito ay yung mga madre kasi sa ibabaw pa nito, sa ibabaw ng kuweba, dun sa taas ay doon nakalagay yung ano, isang malaking bahay ng mga madre, o di ba? Yan, napaka-solemn sa loob. Tapos di na kami nag-ingay sa loob kasi ang laki ng karatula na "Silence please," o di ba? At huwag na kayong magtaka kung bakit nakatabon yung mga rebolto kasi nga pag Holy Week, ganun talaga. Tinatabunan yung mga rebolto as ng ating Panginoon, ng mga Mary, di ba? Kasi nga Holy Week or Huwebes Santo. And Ipapakita yan ulit pag Easter Sunday na. Hindi naman siya masyadong kalakihan na kuweba talaga, mga loves. Ang nakaano lang nito kasi nga hindi mo siya mahahanap sa baba, sa paanan ng bundok, kundi dito sa tuktok ng bundok talaga. So kailangan mong umakyat ng napakataas na hagdan bago ka makarating dito sa kuweba na to, mga loves. So ayan, sa dulo makikita mo ang liwanag kasi nga ano na yan siya, labas na. So open siya, kabilaan yung open niya. At pagkatapos na ng ilang sandali, mga loves, ay lumabas na nga kami sa kuweba at pumunta kami dito sa taas na part, dito sa bandang taas ng kuweba, dito sa labas, dito matatagpuan yung ano, yung tirikan ng kandila.
So, malagkot sa ni.
So dito ka magla-light ng candle for your prayers and petitions. So ayan, dito sa taas na part ng mga loves. Tapos syempre, medyo mainit na dito sa taas kasi nga dito na talaga to sa pinakatuktok ng bundok.
Luma man doon. Isdungan na lang tanan.
Mo. Ato na ni tanan. Asa man ako ibutang?
Ito ko eh. Napasok sa pikas. Napasok sa pikas.
So ito ang makikita sa tuktok ng bundok, mga loves. So nakasemento na siya, nakahagdan, tapos sinemento na talaga.
Ano siya mga pinakataas na pagkataas.
Tapos, yan. Tapos ang tirik na ng init, mga loves, di kagaya kanina pag akyat natin, di ba? Parang ang lilim lang, walang init. Pero dito sa tuktok, ayan, ang init-init na pala. Super init na talaga. Tapos, tiyan, yung sa bandang kanan nito, mga loves, ay yung nakatayo yung bahay ng mga madre, mga loves. Sila yung tagapamahala ng kuweba. So, ayan, makikita. Tapos, yan, yon yung madre naglalakad, o diba? So, ito yung view sa taas, mga loves. At ayan, pababa na nga kami ng bundok, mga loves. So, ibang daanan na naman yung dinaanan namin.
Oh, kinahanglan watch your steps jud.
Kasi dalawang daanan dito pagpunta sa Monte Cueva, mga loves.
Kay maligid jud ta no. Oh.
Iba yung hagdan kanina paakyat. Tapos itong dinaanan namin ngayon, ito yung daan pababa naman. Ginawa nila ito para yung tao ay hindi mag-ano, kasi may paakyat, may pababa.
Makasaka pa ba katod sanggutan? Ay ang pamaol.
So, iniba talaga nila yung daanan pababa. At 'di ba kung napapansin niyo, mga loves, ang lilim, parang walang kaaraw-araw, pero grabe ang init na pala dun sa taas.
Oo.
So, Doon mo lang mapapansin ang sikat ng araw pag nandun ka na sa baba or nandun ka na sa tuktok ng bundok. So ito, mga loves, yung mga kahoy kasi nila dito, ang tataas talaga, mga loves. Isa to sa mga nakakatulong talaga sa mga tao na pumupunta dito kasi hindi mo masyadong nafe-feel yung pagod. Kasi nga hindi ka naiinitan ng araw, di ba? So ayan, ito na yung daan pababa, mga loves. Pababa na kami ng bundok. At hanggang dito na lang, mga loves. See you in our next vlog. Bye-bye! At maraming salamat po. God bless everyone. This is The Florhanz signing off.